Magandang araw sa inyo lahat. Ako nga po pala si Miles Bien Angel R. Simpao at ngayon ay tatalakayin natin ang apat na estratehiya ng globalisasyon. At ngayon, isa sa mga apat na estratehiya ang ating tatalakayin na una ay ang outsourcing. Ano nga po ba ang outsourcing? Ang outsourcing ay ang kumpanya kung saan kumukuha ng serbisyo sa isa pang kumpanya para gawin ang mga serbisyo at proseso na magdati na nilang ginagawa. Kumbaga, ito ay third-party provider. Isa sa mga kilala nating kumpanya na gumagawa ng outsourcing ay ang Microsoft. Dahil dito, hindi na nila kailangan mag-hire ng full in-house team at dahil rin dito, isa rin kung bakit nila ito ginagawa dahil mas makakatipid sila at mas eksperto ang humahawak dito. At ngayon, tatalakayin naman natin ang pangalawang estratehiya ng globalisasyon. Ano nga po ba ang pangalawang estratehiya ng globalisasyon? Ang pangalawang estratehiya ng globalisasyon ay tinatawag na offshoring, kung saan ang isang kumpanya ay naglilipat ng bahagi ng kanilang operasyon sa ibang bansa para mas makatipid o makinabang sa mas murang labor at resources. Isa sa mga halimbawa nito ay ang kilala rin nating sikat na Apple, at dahil dito ang Apple Manufacturing sa China. Ang Apple ay nagbabase sa US pero ang kanilang mga iPhones ay ginagawa sa China. Dahil at ang isa rin dito kung ang isang bansa na ang isang bansa, ang kumpanya ng isang bansa ay nagbukas ng call center dito sa Pilipinas. Dahil dito, mas mura ang labor at mas mapabilis ang production at ang serbisyo at mas lumalaki ang kita ng mga kumpanyang gumagamit nito. At ngayon, tatalakayin naman natin ang pangtatlong estratehiya sa apat na estratehiya ng globalisasyon. Ano nga ba ang pangtatlong estratehiya ng globalisasyon? Ito ang tinatawag na natin na nearshoring, kung saan ang isang kumpanya ay naglilipat ng operasyon sa kalapit na bansa, mas malapit sa kanilang home country upang mas mapadali ang komunikasyon at logistics pa kumpara sa malalayong bansa. At dahil dito, ito rin ang ginagamit ng mga malalaking kumpanya tulad na lang ng Ford na naglilipat ng manufacturing sa Mexico. Dahil dito, dahil mas malapit, mas mura ang transport at mas madali ang komunikasyon dahil pare-parehong nasa North America. Isa ring halimbawa dito, ang isang kumpanya sa US na naglipat ng manufacturing sa Mexico imbis na sa Asia.
Ngayon ay tatalakayin naman natin ang pang-apat na estratehiya ng globalisasyon. Ano nga ba ang pang-apat na estratehiya ng globalisasyon? Ang pang-apat na estratehiya ay tinatawag nating onshoring, kung saan ang kumpanya ay nagbabalik o naglilipat ng operasyon sa loob ng sariling bansa o domestic relocation. Kadalasan, para mas kontrolado nila ang kalidad ng komunikasyon at mas madali ang pamamahala. Isa na sa mga halimbawa nito ay ang kilala nating brand ng sapatos, which is ang Adidas. Ang Adidas ay ang nag-return to production sila sa Germany. Noong una, alam naman natin na pinapagawa ng Adidas ang karamihan ng sapatos nila ay sa Asia. Pero nagbukas sila ng speed factory sa Germany para bumalik ang production sa sariling bansa. Dahil dito, mas naging kontrolado nila ang kalidad at mas mabilis ang response sa European market. At dahil rin dito, mas napapadali ang kanilang komunikasyon sa kanilang mga produkto. At ngayon naman, dahil natalakay na natin ang apat na estratehiya ng globalisasyon, ito ang kanilang mga buod para madali silang matandaan. Ang outsourcing ay may ibang kumpanya na gumagawa para sa kanila o nagbibigay ng serbisyo para sa kanilang kumpanya. At ang offshoring naman ay sa ibang bansa na malayo para mas mapalaganap ang kanilang mga komunikasyon. At sa nearshoring naman, sa ibang bansa pero malapit para magiging kontrolado pa rin nila kahit papaano ang kanilang mga galaw at ang kanilang komunikasyon. At ang onshoring naman ang panghuling estratehiya ng globalisasyon sa sariling bansa lang o kaya bumalik sa kanilang sariling bansa. At yun lamang ang apat na estratehiya sa globalisasyon. Maraming salamat po.